Tanong, madali bang mag-smile pag nawalan ka ng ngipin?
Yes!
Hindi. Pinapasmile mo na parang ayaw pa, di ba? Okay. So, lalo na kung wala ka nang ngipin, pustiso. Nawala rin ang pustiso. Ayun. Tulad ng inirereklamo ngayon, nalaglag na apakan at tumalsik pa sa kanal ang kanyang pustiso. Ay, nako, ito'y usapang malapit sa puso ng karaniwang Pilipino. Kung hindi daw dahil sa nakaaway niya, hindi sana siya mag-he-hello, goodbye, my pustiso.
Sina Dodong at Linda ay nagsabunutan dahil sa sampayan. At ngayon, isa sa kanila ay nawala ang pustiso ng tuluyan.
Etong Dodong naman, umeksena, biglang nagsampay doon na hindi naman nagpaalam. Ay, hindi ngayon, nagalit si Linda. O, di pagdating doon na magsampay na dapat si Linda, na may nakita nagsampay si Dodong, tinanggal niya yung mga sinampay dahil sinampay niya yung mga damit niya.
Itong sampayan po kasi na 'to, para po kasi sa lahat ito. Ngayon, nauna ko si Dodong nagsampay, dumating itong Linda, siya pa ang matapang, siya na nga ang nanakit kay Dodong, binasag na nga niya yung postiso ni Dodong, siya pa ang matapang, hindi na siya nagbigay, matanda na siya.
Ay, ay, ay! Paano na ang kanilang sampay kung parehong katwiran nila'y sablay?
Ayan, apektado raw ang kanyang mga raket sa pagkawala ng kanyang pustiso. Ano kaya ang koneksyon nun?
Baka yung ano niya, yung racket niya, ma'am, yung nagmamagic siya ng pustiso.
Ganon?
Baka model po siya ng toothpaste.
Ah, model ng toothpaste. Ang nagagalit dahil siya ngayon ay isa ng bungal. Dodong, humarap ka na! Smile to the camera. Ayun.
Maganda naman pala si Dodong eh.
So, Dodong, I guess alam na namin ang problema mo. Nawalan ka ng pustiso, pero nakakapagsalita ka naman.
Opo.
Oo, okay naman. Matagal ka nang walang ngipin.
Tagal na po.
Ah, matagal na rin. Mahal din ba magpapustiso?
Ay, yung sa akin po, mumurahin lang po yun, 500 lang po ang isang ngipin.
Ah, ganon? Isang pirasong ngipin.
Opo. Opo, bale tatlo lang po, bale 1,500 po yun.
So, depende kung ilan ang ngipin mo. Ah, 1.5.
Opo.
Okay. Okay. So, ano ang nangyari at nagkarambulan?
Ah, ganito po kasi yun, 'pag naglalaba ako, naglalaba din po itong kapitbahay kong si Linda. 'Pag nagsasampay ako, nagsasampay din siya, nananadya po siya. Ngayon, nahuli ko po siya na ang sinampay ko, pinaghahagis niya sa baba, yung iba napunta sa kanal. Kaya doon po ako napikon, nagpang-abot po kami. Sinambunutan ko siya, sinapok ko siya sa balikat, tapos sinampal niya ako, tinulak niya ako, kaya tumalsik yung pustiso ko. Yun.
Habulin ko sana yung pustiso ko, dadamputin ko sana. Hindi ko na po naabutan kasi.
Bakit naglalakad?
Tumakbo!
Tumakbo. Oh, tapos?
Kasi po, natumba po ako eh. Hindi ko na po na ano yung pustiso ko, naagapan ko po sana.
Ano nangyari sa kanya?
Nung nakita ko po yung pustiso ko, inapakan niya na lang po at dinurog, sinipa papunta sa kanal.
Pero paano naapektuhan ang kabuhayan mo?
Nahiya na po akong humarap sa mga tao, sa mga ano ko, dun sa trabaho.
Ano ba ang trabaho mo?
Kasi catering po kasi yon.
Ah, catering.
Nahihiya na po akong humarap sa mga guests kasi nag-a-assist nga po ako dahil singaw na po yung pananalita ko eh. Nahiya na po ako. Tapos yung nagpapa-order po ako ng mga ano, yung mga kung ano-ano po yung mga binebenta kong pang ano sa mukha, mga beauty product, mga ganyan.
Ah, may beauty product ka pa rin.
Opo. May sideline ko rin po yun.
Ayun. Ayun naman pala. Kaya siya nahihiya na.
Opo, opo.